Good morning, guys. Sobrang close. Meron tayo ditong binabad na fenugreek. Fenugreek ba yun? Fenugreek, ayan. Sasalain natin. Ililipat natin siya dito sa ating baso. Ito daw yung ano, yung tawag nito, yung pampababa ng ating sugar. Ayan, kaya gumawa ako nito, baka sakaling bumaba yung sugar ko kasi naka two hundred ako ngayon. Uh, nagsawa na ako sa kabababad ng okra, nagsawa na rin ako sa kainom ng maintenance ko, kaya dito muna ako. Try ko yung sinasabi nilang fenugreek. Ayan. So, sasalain natin siya dito. Tapos, iinumin natin. Bali, binabad ko siya guys ng maligamgam na tubig. Ayan. Binabad ko siya sa maligamgam. Sinala ko, bababaran ko ulit ito. Hmm, amoy ano siya, amoy cinnamon na ewan ko anong ano nito. <laughs> Bahala na, basta iinumin ko din. Ayan guys, inumin ko siya. Maligamgam na to guys, kayang-kaya na nating inumin. Hmm. Walang lasa. Mas nag-enjoy ako kaysa binabad na okra. <laughs> Ayan guys, thank you for watching.